Magandang araw po sa lahat, mga master. So, isang kamaster natin ang humihingi po ng advice regarding po sa warehouse na kanilang i-install ng ilaw. So, base po sa kanya, uh, may total na eighteen thousand watts po ang lahat ng ilaw na kanilang ikakabit. So, ano daw ba yung tamang circuit breaker para dito? So, computein po natin para malaman natin kung ilang amperes nga ba ang tamang circuit breaker para dito. So, gamitin po natin yung ating formula, yung ating Ohm's Law triangle po. Kung naalala niyo po yan. Okay? So, kung makikita po natin sa taas, nandiyan po yung letter P, that is power po. And then yung I, that is current po yan. And then V, that is volts or voltage. So, ngayon, uh, ang magiging formula po natin, dahil uh, amperes po yung ating hahanapin, so I is equal to power in watts. And then, i-divide po natin yung ating voltage. Okay? So, ngayon, uh, ilagay po natin yung value ng ating uh, power in watts. So, base po sa kanya, eighteen thousand. And then, i-divide po natin yung voltage na two hundred thirty. Okay? Then, gamitan po natin ang calculator. So, ito po. So, eighteen thousand, divide po natin ang two hundred thirty volts. So, bali nakakuha po tayo ng seventy-eight point two amperes. So, seventy-eight point two amperes. Okay? So, ngayon, para makuha natin yung kanyang circuit breaker, ito po ay i-multiply natin sa one point two five. Yan po yung one hundred twenty-five percent. Okay? So, sa P E C po galing to at sa N E C, hindi po sa akin galing ito. Okay? So, bali ang naging sagot po ay ninety-seven point eight amperes. So, ninety-seven point eight amperes. So, ibig sabihin, pwede tayong gumamit yan ng one hundred amperes na C B. Okay? So, ngayon, <clears throat> kunin natin yung kanyang uh, eighty percent. So, i-multiply natin itong one hundred sa zero point eight. Okay?
So ito, one hundred, multiply natin sa zero point eight. Yan po yung eighty percent na tinatawag. Okay? So ngayon, ang magiging sagot po natin is eighty amperes. So ibig sabihin, pasok po yung load natin na seventy-eight point two dito sa ating, uh, eighty amperes. Ito po ay, uh, sa eighty percent yung nakuha natin sa one hundred amperes. Okay? So ito po yung ating C B. Yung one hundred amperes. Ayan. And then, multiply natin yung kanyang eighty percent, eighty. And then, tama-tama po yung ating one hundred amperes dun sa seventy-eight point two na load ng ating, uh, warehouse. So, ganyan lang po kasimple yung ating pag-compute. Okay? So, sana yung nakatulong po yung video na to kay sir. At ito po ay inireply natin sa kanya. So, doon po sa mga, uh, may iba pang computation or may ibang, uh, paraan kung paano makuha yung total load niya at yung pag-sizing uh, ng circuit breaker. So, pwede pong pakilagay sa comment section at nang matulungan natin yung iba. So, ala naman pong perfecto dito. Ako rin po ay nagkakamali at, uh, hindi naman po tayo expert dito. So, dumidepende lang po tayo doon sa formula at base doon sa nakasaad sa P E C at N E C. Okay? So, hanggang dito na lang po at maraming salamat. And mabuhay po kayo. God bless us all. Thank you.